Hey mga loves, kanina naglilinis ako sa aking cabinet, nakita ko to. Ito po yung mga resibo na padala sa Pilipinas. Do, grabe na siya ako na ganito na pala kadami ng mga pinapadala ko sa Pilipinas. Ito mga loves ko, nag-stop na ako ng padala with remittance sa labas since 2020 dahil meron na akong ginagamit na app, yung Remitly. And Ria ang ginagamit ko with my app. Yan, pwede nyo i-download yan mga loves ko and mura lang saka mabilis. 3 minutes nandun na yan sa inyo sa Pilipinas. So ito yung mga resibo mga loves. Sa mga hindi pa nakilala sa akin, ako po ay 23 years na sa Netherlands. Naninirahan na po ako dito and dito na po ako, at asawa ko po ay taga dito. Isa na po akong citizenship. So after 1 hour mga loves ko, ang pagliligpit ko kasi ayaw ko itapon to sa labas kasi nga mayroon akong address, telephone number. So sabi ni Mr., wag mo itapon. At idadalhin ko yan sa office ko at i-ano ko, ano daw sa machine para maano siya mapunit, ganun. So yung mga loves ko, ganito karami and ganito ako po yung breadwinner sa pamilya ko. Mga kapatid ko, mga nanay ko, pamilya ko, lahat po ito po ang resibo mga kapsat. So yun, katas ng pagod ko to. Pag ito siguro inipon ko to, million, million na to mga loves. Yun lang, salamat. God bless everyone. Bye. Ingat kayo lagi. Keep safe.